Yes, ma'am. Thank you gid ah, for the time, Ma'am Irene. Nagtawag gid ko sa imo, ma'am, kay ma'am kay siling ko isahon tan lang ni sa mga nagapamangkot dira ah, area sa La Castellana, La Carlota, Moises Padilla. Ma'am, what was the latest advisory uh, and uh, monitoring parte kay Bulkan Kanlaon nga subong damo ga pinamangkot ko lang gid ang ah, advisory coming from the PHIVOLCS?
Hmm. So, actually, sir, no, may nakita ang aton nga early warning system sang PHIVOLCS na may ara sang uh, uh, activities last uh, Tuesday and Wednesday ang aton nga Kanlaon. So, based sa ila, sir, nga um, advisory, may ara sang twenty-five ka volcanic earthquake nga natabo, and then kahapon may ara sang twenty-three ka volcanic earthquake.
Mhm.
So, pero sir, for the update of everyone, based sa uh, uh, kanina alas otso, ang aton nga PHIVOLCS nag-release naman sang update nga may ara na lang sang nine volcanic earthquakes na na-record sa may um, Kanlaon, no?
Mhm. Okay. Mhm.
Although ang ila nga sul ang sulfur dioxide, sir, do nagsaka-saka siya, but hindi pa man siya ang gid na ka um, danger, eh, endanger, no?
Mm.
Um, again, we have to remind everyone na ang aton nga Kanlaon is still under alert level one.
Okay. Ah, okay. That is the good thing, no?
Mm-mm.
Apisar sang aktibo nga mga na, na record last or the other day, ah, nagapabilin sa alert level one ang ang ah, bulkan.
Yes, sir. Yes, sir. So, basically, ang aton lang gid, sir, nga i-take into consideration is that ang entry sa aton na four kilometer permanent danger zone, no, ginapagbawalan gid naton, and ang flying sa mga aircraft lapit sa aton nga volcano is not are not allowed.
Mhm, mhm.
So, ang reason is, of course, bakit may gulpi bala nga steam nga magwa halin sa iya nga crater nga maka-endanger sa mga kabuhi ng tao sa palibot niya.
Mm, okay. Mhm. Okay. Ma'am, ah, pero ti, eh, alin sang una, ya, all systems ah, go naman kag ang setup sang mga preparasyon of every L G U. Ah, every year daw may mga updating mga ginahimo diya, ma'am, no? Ah, ara naman na sa template kada sa mga L G Us, whatever happens, kung may ara gid man ah, paglala sa sitwasyon, kabalo naman niya mga officials na sa barangay kung anong himuon nila, ma'am, no?
Based sa aton, sir, no, may ara kita actually mga Kanlaon nga mga uh, simulation exercise on what to do uh, during uh, Kanlaon.
Mhm. Mm.
Uh, during ano no, uh, irregular activity sa aton nga Kanlaon. Aside from that, no, ang aton mga city and municipal D R R M councils, kag ang aton D R R M Os, may ara na sila sa mga ila nga contingency plans nga in kaso may matabo, ah, ready na siya i-activate ang aton contingency plans.
Okay. Aha.
Likewise, sir, no, ang ang province may ara man sa contingency plan nga aton magiging Biblia in kaso may ara sa mga um, activities.
Mhm. Okay. So anyway, sa mga pumuluyo dira guro ang ilang himuon ah, no, nga instead of uh, catering kag pag uh, uh, paglantaw nila dira sa social media, kinahanglan siguro kung may information gid man sila nga dapat basihan inang official uh, luwas sa PHIVOLCS uh, nga page uh, sa aton command center siguro sa province, dira man sila makamonitor, ma'am, no, para nga husto nga information ang makuha nila.
Yes, sir. Sa aton, ang, we have our Negros Occidental Command Center and every eight A M kung aga, nag-post kita da sang Kanlaon Volcano Bulletin naton for the information, of course, of the general public.
Aha. Mhm. Okay. Ma'am, ah, at least ah, siguro nakasatisfy na kita sa mga nagapalamangkot dira, no, sa Magallon, La Castellana area o sa Moises Padilla. Ma'am Irene, salamat gid for the time nga ginahatagan mo kita karon nga aga sa imo sining nga tiempo.
Sige, sir, may ah, salamat man sa uh, mayong aga sa inyo tanan.
Salamat, salamat. Ah, God bless, God bless.
Aksyon Hotline.
Si Ma'am Irene uh, Bel Ploteña, ang taga-pamuno sa Provincial.